I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been
Hi! Gawa tayo ng ano, ng Graham bar. Try natin. First time kong gumawa. So may one all-purpose cream tayo. Tapos cream soda. Okay? Ilagay natin muna yan dyan. Okay? Teka lang, teka lang, teka lang. So, ayan na. So, start na tayo. Try natin tong ating hand mixer. Ayan. Sa ano muna? Sa number 2. Wala tayong pinakababa na ano eh. Ayan, malapit na. Naka 5 minutes na tayo. Malapit na siya, oh, tumubo agad. Malapit na siyang mag-double. Diba? So, ayan, okay na siya. Nag-double na talaga siya, oh. Nag-double na talaga siya. Mga mamsi girls, mga mamsi best. Ayan, okay na siya. Double na siya. Tapos, ilagay natin tong ating dinurog na Oreo. Tatlo yan, tatlo. Hello, may malaki. Hindi nadurog. Okay lang. Hindi naman yung commercial. Diba? So, haluin na natin yan. Ay, hindi pala. Durog pala. Pasensya na, wala akong spatula. Ito lang muna. Sarap. O, diba? Haluin natin ng maayos. Wala akong spatula. Ano lang to. Sample lang to ngayon. Sample. Sarap. Ayan, oh. Ayan, mga mamshi. You know. Ah, naku, mga besh. Sarap nito, mga besh. Ah. Parang meron pang sobra. Ubusin. Isaid. Ayan. Ayan. Okay na. Tapos, mamaya, magdurog ako para sa taas din. Sarap. Sige, mag-form na tayo. Diba? Forma na tayo, mga besh. Ay, mag-ano na. Ano lang natin to sa tubig, wag na yung ano, masyadong matamis na yung, masyadong creamy na kung ano yun, evap. Ganyan lang.
Hindi pa yan yung final na ano ko, ah, container. Ano ko, ang gilid. Kulang pa ang gilid, ah. Yan, maya ulit. So, ayan. Remedyohan naman ang sa gilid. <laughs> Ngayon, ibuhos na natin ang ating mixture. Buhos na natin ang ating mixture. Eee. Yum! Okay, wait lang. So, ayan na. I-flatten lang natin. Yes. Spatula lang muna tayo ngayon, ha. Wala pa akong, ano. Tapos, dagdagan natin ng, ano natin ng ano sa taas. Ng Oreo sa taas. Okay. So, ayan. Buhos tayo ng Oreo. Mag-yes. Wala ko tayo ng Oreo. Oreo Graham Bar. Diba? Sarap na yan. Patikman natin si amo nito. Kung ano ang masasabi niya. Diba? Tapos, saka natin siya lagyan ng final Graham sa taas. Diba? Final Graham sa taas. Final Graham sa taas. Oh. Diba? Sarap. Oh, diba? Ito sa, pwede na pala siya, oh. Ayan na. Ayan na. Tapos, lagyan na natin ng cover. Asan yung kanyang cover pala? <laughs> Ayan na. Ayan na. Tapos, i-chill na natin siya sa freezer. Sa freezer. Ayan natin dito. Kung anong meron dito sa freezer. Ayan. Pwede na natin siya ilagay dito. Ayan. Okay. So, ayan. Moment of truth na tayo. Yes, matigas na. So, baliktarin na natin siya. Diba?
Ayan. Medyo nag-crack lang siya. Okay lang yan kasi kakainin naman eh. Ayan. Ano lang natin ang ganyan. Ayan na mga beshi ang katotohanan. Ayan oh. <laughs> Natuwa talaga ako nga kasi syempre first time ko to. Tapos perfect! Gosh, ayan oh. Diba? Graham bar. Saan ka pa? Graham bar. Diba? Tikman natin syempre. Ang laki ng ingkit. <laughs> Ang laki ng kagat. Sarap. Diba? Ang sarap. <laughs> Ano ba? Ang sarap. Sarap. Hindi siya matamis. Hindi siya matabang. Tama lang. Ice cream talaga. Diba? Sarap. Thank you for watching.